Hey yo, what up guys? Ito nga pala ang day two ng aming pagpunta dito sa Leyte.
<clears throat> Bali, ang gagawin namin, di ba kapo pumunta kami, so tapos na kami nun.
Pagpunta. Ah, ah.
Trabaho namin ngayon, pukiling ina. Mga masya namin dito, sing
Yeah! <laughs> So ayun guys, let's go na. Kain na tayo ng breakfast.
Wait, morning!
Morning, kuya. Hey.
Ito, ba't kaya galit sa akin to? Inaano? Ah, inaano ba kita?
Tangina kung ano yun, kung walang tali yun, diretso yun.
Uni! Sa hindi ba abad na ako sa labi niyan?
Gagalit na naman kay Krays yan.
Ano? Ano to? Mumu!
Sabi tinitingnan. Sabi tinitignan.
Kung hindi kita inaano, tayo na lang magkamukha.
Tangina mo, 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 wala pa ko na ginawa.
Tongue twister din pala. <laughs> Hoy! Happy oh.
Ano mo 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 mo.
Guys, tingnan nyo naman yung gilid ng resort, oh. Tingnan nyo. Ang linaw ng tubig. Connected siya sa dagat.
Dagat, bundok.
Buntot. Ang ganda ng tanawin, oh. Tapos, bandang dito sa likod, makikita mo yung bundok, oh. Ayan, wow. Awang.
Ay, putang ina talaga. Nagpalit na ako ng...
Galit pa rin sa'yo.
Naaway ako nito, oh.
Tangina mo, tangina mo, tangina mo, tangina mo.
Boom! Halo-halo. Eh. Hi guys, kain tayo halo-halo. Malo.
Hindi lang, mahal ko. Hindi. Napakaganda talaga sa lugar na to. Yes. Ganda. Ito na, pagkakataon na natin. Sila boss, di muna pupunta. Kasi busy. So, need na natin ang mag-swimming. <laughs> Swimmingan na natin lahat yan.
Ito, mga ano to, ito yung ahas. Ala, nakatakot.
Takot ako. Hindi nakiliti lang ako.
Nakatakot. Uy! Ay! Hindi nakita gagi.
Nakikiliti ako.
Ah!
Ay, nakikiliti na to.
Ay!
Ang tawag sa mga isda na ganyan, na lumilinis ng ano, is, yan yung is damage.
Is damage.
Damage. Tinitira niyo yung mga damage yan, tulad ng Pani Benzo, may damage yun eh.
<laughs> Pinagpapawisan ka na dyan, Mala. <laughs> Okay, ngayon naman, magsiswimming naman na kami. Let's go. Eh,
Ang gago naman, tignan niya maangas. Kalahating mata lang. Ah, ganito ako ah.
multo.
Oo nga, gago ganun.
<laughs>
Ayan. Parang gago naman yung gano'n. Picture nga yan eh.
Ah, picture ba yan? One, six.
Yan, ganyan. Mukhang tanga ang puta. Nakatakot. <laughs>
Tuko. Taka. Ngayon naman, ay kakain na kami ng dinner. Pwede kami dito kakain. Sa ibang lugar kami kakain. Saan ba tayo kakain ya?
Sa Ormoc City.
Sa Ormoc City.
Yes.
Tara na, let's go.
We are the one eight seven Monsters! At in-invite namin kayo dito sa Marginals Batchoy! Ang number one silog and sizzling meals dito sa Ormoc City. Located nga pala rito sa may Mejia Street, kaya sa lahat ng mga tropa, alam nyo na, Lamina Barato Pa! Let's go!
<laughs> Pamatay, pamatay ito.
Buhay, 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 nagkakatuloy.
Buhay, buhay, huwag kang magpapatuloy na kahit hindi makulay, kailangan magbigay pugay sa kung sino walamang mga bitukang halang at kung wala kang alam ay yumuko ka na lang.
Siya nagbibilat ang aking bilog. Na naman ang buwan, patingin naman ang mga manok. Ito ba sila? Ang kaano ko, sige, sige, ate, lapit, lapit na.
B F S. Ubusin na natin ang tagay. Teka, kanina pa ako. Inubos na ako. Nandito na naman ang baso. Teka muna, lakas na. Alright, lakas na. Here we go.
Practice, practice lang pala yan.
Hoy, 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 hoy. Hindi ko mapigilan sa kanya, ako'y lubos na humahanga.
An angel. <laughs> Oh, baby. Hey, hey. Tek, tek. Hey, hey. <laughs> Si Ate Aroma.
Tangin si Mami Roma, puta.